Hello ka-O F W, kamusta po kayo? Uh, medyo natatagalan po yung pag-upload ko dito sa Y T. Anyway, ang um, topic po natin today yung hindi lahat pwedeng mag-apply dito sa bansang Israel. So may mga batas sila na bawal kang mag-apply dito. Unang-una dyan, bawal kang magtrabaho kapag may magulang ka or kung may nanay o tatay ka na nagtatrabaho dito. So yun, bawal yun. Ang gawin mo, pwede kang uh, pauwiin mo yung nanay o tatay mo na nagtatrabaho dito and then ikaw yung mag-apply. Pwede yun. Ang pangalawa dyan, yung mag-asawa. Halimbawa, kasal kayo sa Pilipinas at nagtrabaho dito yung asawa mo. Tapos, ikaw gusto mong pumunta din dito para magkasama kayo nagtatrabaho dito. Bawal po yun. Ngayon, kung may nababalitaan po kayo na mag-asawa na nagtatrabaho dito, ang sitwasyon po nila ay ganito, yung ginawa nila. Pumunta po sila dito, mga single pa. Um, yun, namuhay sila ng girlfriend, boyfriend, and then napagpasyahan nila na umuwi ng Pilipinas para magpakasal. Pwede naman sila magpakasal dito din sa Philippine Embassy dito. Pero, ang ginawa po nila, hindi po sila nagpa-change status. So, ibig sabihin, kahit sa pasaporte nila is single pa rin sila. Yun ang ginawa nila para uh, magkasama pa rin sila dito. At ang mahirap kapag nagkaroon sila ng anak. Kapag uh, nagkaroon sila ng anak, dapat three months old ang baby or bago mag three months old ang baby, kailangang ipauwi sa Pilipinas. Um, kasi po, kapag nakita ka ng immigration na may kasama kang bata, um, pauwiin po yung bata kasama yung isang guardian. So, kailangan isa lang po ang pwedeng magtrabaho dito. So, kahit pareho kayo pang may visa na kayong uh, mag-asawa, pero pag may nakita, na, nakita nila na may anak kayo, yun, ipapauwiin po nila yung, ano, yung bata kasama yung isang magulang. And siguro kung may nababalitaan din kayo na may, may pamilya dito, na nandito na rin yung mga anak, yung dito na lumaki yung mga anak nila. And actually, yung iba may mga businesses na dito. Kasi ang batas po ng bansang Israel ay iba-iba. May batas po sila dati, mga nineteen nineties or mga late, uh, mga early two thousand.
Uh, ang batas po nila para sa foreign workers, kapag nagkaroon ka ng anak dito, yun po yung magiging visa mo. So yun, maraming mga nagkaroon ng oportunidad dito ng mga Pilipino na O F W para maging citizen dito sa bansang Israel dahil dun sa batas na yun noon. Pero ngayon po, sobrang higpit po ng immigration. Sobrang higpit po ng bansang Israel sa batas nila pagdating sa foreign workers, pagdating sa pag, uh, ma-migrate ng mga family dito. Hindi na po nila allowed yun. Yun, um, eto pa, kung uh, naalala niyo si Cedric, yung I D F na namatay, um, dito po siya ipinanganak, si Cedric. So, two years old pa lang po siya, na-deport na po yung tatay niya, napauwi po sa Pilipinas. So, yung nanay niya, uh, mag-isa po niyang itinaguyod si Cedric hanggang sa maging, uh, pumasok po siya sa pagiging sundalo ng Israel, pagiging I D F niya. So, yun, si Cedric, uh, naging uh, citizen siya ng bansang Israel dahil sa pagiging I D F niya. At yung nanay niya, nagkaroon siya ng temporary resident lang dito sa Israel. Yun, uh, nung namatay si Cedric, in-invite po yung tatay niya na pumunta dito para makasama sa libing ni Cedric. Yun, until now, nandito pa po yung tatay niya. At kamakailan lang, um, inaward po ng gobyerno ng Israel yung nanay at tatay ni, ni Cedric para maging citizen dito sa bansang Israel. Yun, pwede na silang mamuhay bilang isang uh, citizen, Israeli citizen dito. Mamuhay sila ng habang buhay dito, pwede na. Yun, um, ganito po kahigpit yung batas ngayon ng bansang Israel. Hindi na po nila ina-allowed yung pag-migrate ng pamilya dito or pagiging, uh, ina-allowed yung pagiging citizen ng mga family, uh, foreign workers dito. Bawal na po ngayon. Uh, yun, sana may natutunan kayo about sa aking video. Paki-like po ito and subscribe po sa aking channel. Please po, kahit madalang lang po akong uh, mag-upload. Yun po, maraming salamat and God bless.